Hello po mga kabaros, mapagpalang umaga po sa inyo lahat ngayong araw na ito. Ngayon ho, ay meron ho din nag-sponsor ng mga groceries po, worth two thousand five hundred. Ay ngayon po ay ayaw pong pasabi kung saan galing at may nagdala ho rin eh. Ay yan ho, at ako'y nagpapasalamat. Diyos na ho nakakaalam sa kanya kabaitan. Ano po, sa kanyang pagbibigay, ano ho, more blessings sa kanya. At yan, bumabati po kung muli sa inyo ng happy sunny day. Ingat po kayong lahat. Okay. Okay. Apat dito. Ang tindahan ni Aling Epang, yan. Tindahan ni Aling Epang. Yan. Hello po mga kaparm. Isang mapagpalang uh, umaga po sa inyong lahat ngayong araw na ito. Ngayon ho ay labis ho ang tuwa ng, ng Missus Kabaraw. Ano ho, ayan. Ano ho. At ang kanya hong ay tindahan ay may may ilaman siya. Ito ho, sa totoo lang ay basta ho dumating green ay. Ay ayaw naman ho sabihin ko saan galay. Ay Diyos na lang ho nakakaalam kung sino man ho ang may bigay na ray. Ano ho? At napakagaling naman ho ng may bigay na ray. Ang may bigay ho na ray ay mas kita ho ng Panginoon. At pagpalain sana ho siya ng may kapal. Ano ho? Ito napakalaking bagay ho din sa aking si Missus Probinsyana. At may tindahan ho din sa may tabi ng jail. Saka din sa baba ng bahay sa may subdivision. Ano ho? Kaya, maraming maraming salamat sa nagbigay. Uli, inuulit ko, Merry Christmas in advance. Yan, more blessings to come and more power. Yan ho, mga kaparm. Sama po ay, sana po ay dumami pa ang isang katulad niya. Thank you so much again. And uh, happy sunny day.
Ay, ano lang ang dugyot?
Yan ho. Ilalag, ilalagyan, ilalagyan ho niya ng presyo, oh.
Mukhang kisik ako, tignan mo ang tsura ko.
Pagtinda daw ho niya. Ito kaya ho binigay siguro, alam may tindahan eh.